Wow.
Idol, at nandito na kami sa bahay ni Jemmyah. At ito nga,
Kuha mo yung tuyo.
magluluto ng Mickey para merienda namin. At kanina pa sana ito lulutuin, kaya lang wala nga magluto dahil ay halos ay nandun kami lahat sa school at nanonood nga ng graduation ni Jemmyah. Kaya naman ito na. Oh. Yan, lulutuin pa mga idol. Mickey. At ayun, ginigisado na. Mrs. Panoli ang magluluto. Gisado para tayo ay makapagmerienda.
Hana yung tuyo.
Yan.
Okay lang.
Maglagay ka na.
Wala kang
Meron dyan!
durog.
Na ito.
Taba eh.
Yan.
Nasaan na ba?
So, dati yung kusina nandun, yung lutuan. Nilipat na pala dito. Yan. Wala na ba kayong alagang baboy dun doon?
I love you so much.
Yun.
Wala akong baboy ngayon.
Mahal ang baboy ano? Mahal ang bulaw.
Yung baboy sana ngayon.
Magkano ang bulaw?
Mahal ang baboy ngayon.
Nalagyan ng tubig.
Magkano ang bulaw ngayon?
4-5.
4-5. Yung may lahi.
Ha?
Yung may lahi.
Mistiso lang.
Pistiso lang. Yung mga alagain talaga, no?
Oh, yung dulok say 5,000 hanggang 6.
Oo, mahal na rin pala. Yung mga bulaw lang, yung mga alagain.
Mahal ang baboy talaga.
Mahal ang baboy, ano?
Yay! Last na niya ako yung mga friends ko kasi.
Pag pala dito, meron kang alagang baboy, ano? Maganda rin mag-alaga ng baboy.
Ha?
Nabaha ba dito?
Ano? Ay, hindi.
Dito nabaha pagka hindi naabot. Oo, pwede kang mag-alaga dito. Ang problema nga lang talaga ay
Ayun nga, oh. Pwedeng karga ng 5 baboy yan eh. Kaya lang eh. Ala eh, mahal eh.
mahal nga ang baboy, eh.
Mahal talaga ko ng baboy.
Mahal ang bulaw.
Ang bahog mahal din ano.
Bulaw. Bahog pa.
Tapos ay babahog ka pa, ano? Oo.
Isang buwan
Manok na lang alagaan.
Pag bulaw pa, abot ng isang buwan.
<laughs>
Eh.
Pagkabulaw, ilang buwan?
Ha?
Tatlo, apat.
Ilang buwan?
3, 4, pwede na ibenta.
4. Ha?
Apat, pwede na. Malaki na yun.
4 na buwan, pwede na ibenta.
Huwag lang magkakasakit.
Ayun.
Wala nang ano ngayon. Wala na yata.
Oh, yan yung aso natin, oh, si Dico, malaki na, oh. Dico! Dico! Ano pangalan mo doon sa aso?
Ano ba pangalan yan?
Dico.
Oo.
Dico rin ang tawag ninyo.
Oo.
<laughs> Ayun mo.
Ito, sa kabila ito? Saan mo binili ni Angel?
Ayun pa ni Mia, yan, oh.
Ito, dun sa pangalawang tindahan.
Oo, ito rin. Doon sa pangalawang tindahan niya. Kaya dalawa na. Dalawa na.
Oh, nasaan si Mia?
Sarado pa basket ka? Sarado pa dito?
Ay, nagbihis na.
Kanina?
Ayun, nagbihis na si Mia. Nagbihis ka na?
Ay, nabasa ko na.
Binili ni Mama isang damit.
Binili ni?
Mama isang damit?
O, binigay sa iyo. Oh, yan. Matagal na.
Pasko.
Anong Pasko, bigay sa iyo.
Naman ba tayo nag-ano?
Yan. Yan, si Mia.
Angel, yung kinain yung halo-halo, ano yung madami?
Oo, nasa kayo.
<laughs> Napanood mo kasama Angel? Oh, yan.
Napakasama pala yan ah.
Si Angel na kasama namin.
Oo, hindi ma...
Oh, dito kasama rin.
Ano lang yun, biglaan lang yun.
Oh.
Isang oras at kalahati.
Kami may ginagawa ko sa kabila.
Sila ate, naka...
Malayo, malayo ang biyahe. Hirapin tayo pag tayo marami.
Oo.
Oo nga, hindi
Kailangan bibili tayo ng kutsing malaki.
Mapag marami, hindi pwede. Hindi pwede. Pag kayo.
mahihirapan yung tricycle. Sino nakaalam ng lugar na yun?
Lalimar.
Eh, gustong-gusto lang ng mama isa mo eh. Kaya gustong-gusto mo mama.
Hindi, sabi ni Lima, sabi ni Abi, ma, may pupuntahan tayo.
Ayun.
Saan? Sa Buko Halo-Halo. Sabi ko, ngayon na ba? Ngayon na! O, eh, parang kami pinapas forward tayo.
Oo. Sabi ganyan.
Sila ba Video ko lang
Sabi ko, baka malayo yan ha. Sabi ko gayon, hindi, kayang-kaya ng tricycle yun. Oo. Kailangan na yan, oh.
Ganito rin ba kalaki yung nasa bahay na kawa?
Oo, yung kay nanay.
Kasi yung dalawa dito?
Yung kay nanay, galing ganyan din kalaki. Kay nanay yata yun ay.
Hindi ah.
Anong gagawin?
Dalawa kasya dito. Kadalawa?
2 kilo?
Siguro, pwede siguro.
2 kilong pansit.
So, ano, yung sopas.
Sopas, mamaya.
Pwede na yun. Doon na sabaw yan, pag ano.
Mamaya.
Pwede na yun.
Pagsosopas ka na, sa'yo papakainin mo.
Sila.
Sopas na lang. Sa mga kapitbahay.
Lulutuin din yun.
Yung mga kakilala ni Mia. Halos naman lahat yung mga kaklase niya, taga rito rin lahat.
Lalo kasi mabait sabi
Taga saka doon, tadulo.
Yun. Magluluto pala sila ng pagkatapos nito. Ito, may meriendahin namin ngayon. Tapos susunod mo dyan mamaya.
Sopas.
Sopas. Yan, magsopas na lang. Tapos ay tawagin mo yung mga kapitbahay. Kasi dun sa daan talagang kinakantsawan si Mia. Hakot Award.
Saka doon.
Pambihira talaga.
Nandun yung pulutan.
May pulutan na.
Pa. Katang!
Nakaready na pala.
Pulutan ano?
Katang!
Tingnan mo!
Magiinom ba si...
Nakaready na pala. <laughs> Nakaready na pala. May pulutan na.
Dito, lagay mo dito at papakin natin.
Oo. Papapakin na.
Ay, dongdong. Balat ng baka.
Dinakdakan na ano.
Oh.
Oo, ay dami na palang handa oh.
Oh, hindi. Anong tawag dito?
Ano di, magpapak na tayo doon sa labas.
Anong tawag dito?
Ano ito?
Oo.
Oh.
Magpapaid ka lang sa tiyan.
Oh.
Ilabas mo na doon at mainit.
Lahat
Magdala ka
Oo, meron pala naman
to?
ng papakin natin.
ay.
Lahat to?
Ha? Ano na lalabas?
Oo.
Ito.
Ito.
Para kain-kainin. Ay, ko yan. Ito paano mo.
Tsaka ito.
O, di maglalabas.
May pulutan, ano yun? Ano yun?
Dinakdaka ni Dongdong.
Anong dinakdakan?
Balat ng baka.
O, maglagay ka din sa palito ito para tikman namin kung
Labas yan, baka pwede.
Anong tawag dito?
anong lasa.
Bupis! Tignan mo yung bupis na ano, tapa lang.
Hindi pa. Tapalang bang ano yan? Yan, ganyan.
Oo, mayroon pang ganito oh. Ang lalaki.
Panoli! Ito po ay gawa ito.
Gusto ko ito.
Gawa nito.
Tilapia.
Ito, yan, yan, bangkalan.
Bigyan ko ng platito, dali.
Ayan.
Ako
Binupis na bangkalan.
Apo. Oh.
Oo.
Ay, pwede yun. Pupis na ganyan, no?
Pwede na pala ito.
Kakainin na lang, oh. Hindi na
Oo, ang lalaki oh.
Si Papa nagluto niya.
Ano ba?
Galing sa palisdaan.
Gusto ko yan, oh, tilapia.
Oh.
Ito, maglalabas ako talaga.
Oo, titikman natin ko konti lang para malaman kung ano lasa.
Ito.
Mag ano ka, ano ka lang sa tiyan mo.
Oh, sarap ito. Mm.
Tsaka ito. Kaanang manok.
Ito, pinirito ko na at mamaya nga, pag-iinom, magagahol ako sa pagluluto.
Ayun.
Tayo-tayo lang ang labas, hindi ilalabas lahat.
Mama, katang daw.
Suka.
Katang daw.
Mia, sasawan! Mahalo ko ka.
Mm. <laughs> Bigas.
Sarap.
Wala akong ngipin.
Baka na, at baka maabusan kami sa pulutan.
Katang daw.
Ito na lang.
Magdala niyan si nanay.
Ay,
Ano, okay na.
Papadala yun. <laughs> Bahala.
Takpan. Eh, pansit, ang dalhin! Ay, walang handa.
<laughs> Bahala.
Pansit lang.
<laughs> Kami gustong-gusto sumama. Pagka na sasama ka. Ay, oo, gusto ko sumama. Sige, mag-ready ka. Nung tanghali, binalik ako ng alas 11. Pag-arahe ko, ano, sasama ka? Wag na. Init na init.
Isa. Gulaman! Sa inyo, may handa ako.
Ba't may gatas?
Tama na.
Gulaman. Kaso lang yan, yan. Tanggalin mo muna yung ano.
Ano mami? Mami!
Ay, baka yung kamay mo ay hindi gayan, Angel.
Ay, tatanggalin ko. Uy,
Ano ba ang tatanggalin mo?
yung tali. Talaga. Sabi na pa. Tamiyan ko? Ito pa, oh.
Ano yan? Hindi naman.
Yan.
Gilay mo dyan at papakin natin.
Ulo, ang dami na yan ah.
Dahil mahanda.
Binatasan mo na.
Ano, may miyat kat ang magatas.
May katang.
Kanina, pagbukas kanina.
Ay, masarap yun.
Tali mo buhok mo.
Kaya ang buhok mo.
May katang, may tali pa.
Lambot nga ay.
May panang manok.
Okay lang
Bupis.
O, Trilex.
ate. Kulay itim gulaman mo.
Bupis na
Green yan.
Mag-green?
Tinamihan mo ng yan, oh.
bangkalan.
Pinagay niyo na.
Eh, nakarasara.
May bagungon.
Oh, hindi nga tumayo. Ay, tumubig.
Ano ba yan?
May tubig yan sa ilalim.
May tubig.
Gulaman.
Kaya mo.
Oo. Yun, may gulaman.
May kutsara, Ninang.
Parang.
Bigyan mo kutsara itong bupis. Ito yung mga bupis.
alin?
Ayan.
Papasan nga gawa yung bupis?
Sa baba mo.
Masarap.
Mas maganda pala ganituhin yung ano.
Asan ang kutsara? Mia, ba't hindi ka nagdala ng...
Hoy, maganda pala pag ginaganito mo.
Tapa lang.
Hindi mo ramdam ang yung malaki doon, yung malaki.
Yung bangkalan.
Akala nung,
Sarap.
Hinatiklop-tiklop.
Mas maganda pa yung gagayunin mo. Pwede ng ulam yan, oh.
Ah.
Iinit ko nga mamaya.
Hindi ko bet.
Kaysa doon sa malaki, hirap-hirap ang himay-himayin.
Hindi na masyadong mahalang.
Pinino yan.
Tatadtadin mo na tatadtadin, ano, pinipino.
ha?
Pinipino.
Hmm. Parang nagagawa ka ng bupis.
Tara ito, masarap, maraming sili.
Kaya lang lalagyan mo ng suka. Suka, tuyo.
Para hindi mapa.
Kasi yun, huwag mo na lalagyan.
Ano, kukuha kang kutsara. Sabihin mo, tinanong ka ng
May coke ba dyan? May coke ba dyan? Malaking coke, mayroon dyan? Silipin mo, Mia, doon. Silipin mo, Mia. Bukas na.
Maluluto na. Miki.
Silipin mo, Mia, doon, Mia.
Ha? Mia, dali Mia, bili ka doon.
Bukas na? Akin na.
Bili ka doon ng ano.
Ilan?
Asukal muna. Wala asukal ba mo doon? Wala.
Ubus ko lang kanina sa kape.
Magkano ba asukal?
25 lang. Tapos, hindi ko alam.
Pula? 25 yung pula?
Basta, minsan 25 puti. Minsan.
Oo, yung wash na lang kung may wash.
Tapos,
Sige, yun muna ang bili mo. Ilalagay ko muna dito.
hi guys!
O yan, takbo si Mia. Inutusan, bibili ng asukal.
Isa lang bibili lang kay Auntie Bay.
Yan, namapak na lang kami nito.
Inutusan mo ako.
Okay na yan.
Namapak kami ng katang.
Para makakain yung mga hindi mahilig sa halang. At kunti lang ang halang.
Pinapak na lang ito. Gulaman.
Ha?
Mamaya na yan.
Ay.
Ihayin mo at tayo mag
Mamaya na yan. Pagkatapos natin kumain, yan ang
bukan tayo. Ito ito.
Mahalang ba?
Kuha ka doon.
Sige, kanya-kanya na lang kuha.
Yan ang dalawa dyan sa may bungad. Tapos yung isa, wala na doon ay. Yung dalawang Mountain Dew, tsaka ewan ko ano bibilhin niya isa. Ito, kumain ka muna.
Mama Isa, Pepsi din.
Ha?
Pepsi din.
Oo.
Ano, kulang ng piso yung sukli ng babae.
May kasi babae. Ayan mo na.
Kuhain na.
May tingga na ako dyan?
Meron na.
So ito mga Panoli Friends at naluto na yung pansit, yung Mickey, at ito magsasalo-salo na kami para sa blowout ni Jemmyah.
Basta tandaan mo yung mga buti ha. May dalawang Mountain Dew pa tsaka isang Pepsi sa kanya.
Simpleng merienda lang mga idol yan. Ito kasama ko si Miss Panoli, si Monica, si Miracel, si Jemmyah, si Angel, tsaka si Dondon. Ayun po. Kain tayo guys, kain, merienda. May pansit Mickey.
Oo, doon.
Mamaya na niya.
Sige, kain na, kain na, merienda.
Patong, patong mo.
Yan.
Kakainin to ng aso.
Uy, na ano yung nalalagas.
Hindi ah!
Pagsabi daw ay ano, nalalagas daw.
O, kain, Mia. Sabi mo, kain, Mia.
Tagal na tagal na Kain po.
Sabi mo, kain po.
Ano nalalagas?
Init.
Yun.
Ay, kuha mo platong ano yun.
Ha?
Yun, sarap ng kain.
Nakabaso.
Ang init ay.
Ito po yung blowout ko.
Yan. Pasensya na po kayo sa blowout namin.
Buksan mo yung mo.
Okay lang po yan.
Yan. Yan, tinapay.
At least, may blowout.
Dahil palang handa, oh.
Nasa yung baso mo, Angel? Yan ah.
Nakakain nga kami na, no? Mga handa mo. Tapos magluluto ka pa pala ng Sopas mamaya.
Mamaya para sa mga bata.
Hindi nyo na maalis na ba kayo mamaya?
Para sa mga kaklase mo. Uwi na kayo mamaya.
O, hindi nyo na maabutan.
Gabi na.
Hindi, hihintayin ko baka manghingi si nanay ng sopas.
Ayan.
Ay, <laughs> gagabihin siya.
Ayan, si Monica.
Makakatagay pa si Mama Lisa.
Ha?
Monica, kain po.
Kuya, makauwi na tayo.
Kain.
Baka manghingi si nanay ng sopas.
Kain po.
Ano, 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 ano?
Hihintayin ko yung sopas, baka manghingi si nanay.
Ah.
Oo, dadala si nanay.
Makakatagay si Mama Lisa.
Yan. O, kain na. Jemer.
Ano?
Ano ini?
Babiyahe pa.
Ito din, Jen.
Ayan, dito ako.
Ito, may pinggan pa. Ano ito?
Okay, yan. Pipingan pa. Ayan.
Paano puro din yung lagay mo?
Sa'yo ito.
Sa akin yan.
Ayan, oh, dito ka na.
Ito, oh, sa'yo.
Dito ako. Dito ka. Ito, power bank.
Ayan, tinapay, oh.
Kain.
Ma,
Yun.
bukas, wala na.
<laughs> Wala na.
Bayad na to bukas.
Meron kay Majoy.
Ay, ito na.
Oo, yung ibang kaklase mo na, magpapablock din yun.
Birthday.
Birthday yan.
Bibi, pahinga tinapay.
Ito na pa yun.
Ay, magbe-birthday.
Hindi pala namin nabati kanina.
Ano yun, sabay blowout? Birthday?
Hindi, bukod po. Mayaman na. Sana all.
Yan.
Yung mama niya umuwi ng bayan kanina.
O yan, Jemer, kain na.
Wala na kita may medal ko.
Oo.
Nakuha mo ang pangkulo.
Nawala ka na kanina, pipicturean na eh.
Yan, hindi sasama yan sa picture.
Eh, sa school nga ay tamad na tamad magpa-picture.
Oo. Oo, nahihiya na, binata na.
Yung sa kanya, isa, dalawa pwede na.
Binata na, nahihiya na eh.
Ay, yung total marami.
Yan.
Oo. Baka kupitan mo yan.
Lagyan mo ng salinan mo.
<laughs>
Salinan mo sa akin.
Sabi ko yung sandalan. Yung sandalan, no?
Ikaw, Toy. Hmm?
Kain na.
Kumain ka na.
Kain. O yan si Jemer. Wow. Kain na kayo. Merienda. Merienda hapunan.
Kanina ay sabi ng mga bata, wow!
Wow.
Oh, matapos tinapay.
Nagulat sila sa iyo ay. Ang daming award.
Kami yung nakaready.
Jemmyah Okumin.
Papalakpakan naman si Mia.
Talino pala anak mo ay.
Akala siguro ay walang award si Mia at hindi naakyat.
Sila para balik-balik. Hindi nila alam.
Oo.
Ako ang
Sabi,
Doon pala ikaw sa magtatapos sa anuan.
final. Kaya akala ng ibang magulang.
Akala nila sila lang pabalik-balik. Sabi ko, humanda kayo pag si Mia na ang tinatawag. Pamo? Sabi ko, nanahimik lang yan si Mia yan. Pag nakita mo doon sa tinginan.
doon sa program.
Gulat sila ay.
Sa kutsara.
Kaya pa, sabi ay.
Diyan sa likod mo.
Ayan, doon. Kain.
Saka na tayo magja-Jollibee pag may nag... Ha?
Okay.
May nagbigay.
Pag may nag-sponsor na sa atin.
Pag may nag-sponsor.
Abangan!
Oo. Sabi mo, pag may nag-sponsor sa atin.
<laughs> Malay mo, si Ma'am Juliana mag-sponsor.
Hoy, magbe-birthday pa nga si nanay.
Oo.
Oo. Sa birthday nanay, pumunta ka doon at
Ah, 17 na.
oo.
18 birthday ni Kuya
Para
Ang birthday ni nanay ay wala.
Lima.
Gusto ni Limar maligo sa dagat.
Dagat po! Yun, sakto!
ang birthday niya na 20. Si Lemar ay mag-birthday din.
Mama Isa, saan dagat?
18.
18 si Lemar, ay mahal na araw.
Biyernes. Biyernes ba yun? Birthday ni Limar.
Bakit ayos na ba yung mangrove doon?
Mahal na araw, kaya hindi siya ano.
Kain tayo. Jemer, kain na.
Kaya tinatanong siya ng biyanan niya.
Papa, pupunta ko na sa 17, ah.
Lagyan mo pa yan.
Tinatanong siya ni
Limar.
Indang at saka nung naging biyanan niya lalaki.
Kain tayo guys, kain. Pansit.
Ayos na yung ano?
Ang birthday ni Limar sa 18.
Yung mangrove. Ano ba yung mangrove?
Magdadating na ng mga tao dun ah.
Slide? Ay, oo.
Sobrang init, no?
Si Kagawad nga po pala yun, ah.
Ito pala tamis anghang.
Tapos yung nandun na ay,
Kaya,
Kain.
parang ano na, wala na signal. <laughs> Naglag. Kapangap ng kanta namin, palaglag. Sana, hindi na lang nilagyan.
hindi yung ano, yung speaker ang pasira-sira, no.
Laglag.
Angel, ano, meron pa oh.
Tsaka yung ano, sabi lapitan daw yung mga magulang, tas yakapin si Tito doon ang nilapitan, si Tita mo kay hindi.
Hindi mo alam, ang mama mo naiyak ng iyak.
Oo, nasa likod lang yun ng papa mo ay.
Sinisinyasan ko yan. Sabi ko yung mama mo, yakapin mo din. Eh, tumalikod na agad.
Sabi pa gani Ate Monique mo, niyakap kami pare-pareho. Anong elementary pa sa Ate Monique mo?
Ay wala.
Nasa likod lang yung mama mo, di ka
Yung utos naman ng teacher ay yakapin yung magulang. Siyempre, kasama yung magulang. Kaya yakapin yung iba lahat.
si Tito Dundun lang ba ang magulang mo? Oo.
Isa lang.
<laughs>
<coughs>
Sino ba pumiri sa iyo?
Si Papa. <laughs>
Mama niya ay paluwa-luha. Walang hiya yan.
Oo.
Ay siya ay ang niyakap niya ay papa niya.
Pero hindi ko in-expect yung babae pala yun, yung Jess. Akala ko pa naman.
Oo, hindi ko nga alam yun. Sabi ng babae ay, siya yun.
Akala ko talaga yung kwento niya talaga. Anak pala siya papa ng barbero?
Tapos sabi ko ay, yung butlay, sabi ko, parang ano yun?
Patay na yung mama nun?
Parang kilala ko parang
Ang kinukuha kasi mga <clears throat> ganyan mga guest speaker ng school, yung mga nagtapos doon sa school na yun.
oo.
Kung naglingkod ka sa school na yun, pwede kang...
Nung sinabi niya, sabi niya, nung sinabi niya yung babaeng kwento kay ako, bigla siyang lumuha.
Oo, pala si Angel ay.
Ah.
Oo, isa, sarili niya yun eh. Taga ako yun eh. Linang.
Alam pala ang ikwento na ibang tao, tapos ang guest speaker.
Saan yun? Sa Linang yun? Dito yun sa paghahapon ng
Salamat guys, salamat sa pabloat ni Jimmy.
Hintay pa daw yung sopas.
Naghanda talaga yung kanyang mama. Ang dami palang handa dito. May Mickey bihon. May Mickey lang pala.
<laughs> Pulutan po, kinain na namin.
May Mickey, may pulutan, ang daming pulutan. May bupis, may bangkalan, may katang.
May katang.
Mayroon pang bagungon, may tilapia pa, may gulaman.
Wow. Tilapia. Gulaman.
Ang soft drinks, ang daming soft drinks.
Ano yan? Pinag-ipon-ipunan niyang katang at saka yung bagungon. Ay, ang bagungon at saka yung ano.
May bupis pa po.
Oo, inipon-ipon.
May bupis pa.
Galing sa palaisdaan. Kasi yung papa niya kapalaisdaan.
Ipon-ipon.
So salamat sa Panginoon Diyos at nakaraos yung kanyang graduation ni Jemmyah.
Yung iba ko klase nasa Jollibee na.
Grabe. Hakot Award.
Ay, yung kaklase na Jollibee.
Yung iba ko klase.
Magkasama na dyan si Jamer, yung kuya niya.
Kita mo kaya?
O, kasama na sa Blue at yung kanyang kuya nung anong petsa si Kuya Jimmer mo?
Hakot the work!
11.
11.
Nung 11, moving up naman.
Sabihin mo yung iba po sa Jollibee, ako po sa bahay lang, ito lang po nakayanan ni Mama, ni Papa.
Yung iba nasa Jollibee na po. Ako na. Opo, yung iba po nasa Jollibee na.
Sa Jollibee kumain. Tayo dito na sa bahay. O at least marami.
Pumunta sila, naka-uniform pa, naka-medal pa.
Mas marami.
Ay, pabili nga pong one piece chicken.
Yung busog nila sa Jollibee at saka busog natin dito.
Iisa.
Parehas lang.
O mas masarap yung busog natin dito.
Kasi dito, marami tayong nakain.
O naka-vlog pa tayo. <laughs> Yan, shoutout sa lahat ng mga nagmamahal kay Jemmyah. Yan, mga kasama namin sa vlog.
Buti ate nakaupo kayo kanina.
Salamat sa lahat ng mga sumubaybay,
Dami ng upuan.
Ha?
Daming upuan.
sumuporta sa pag-aaral ni Jemmyah.
May nakalasalansan pa nga.
Di talaga yung camera.
At nandito nga ang buong team ng Panoli Friends, Panoli Family.
Catering pala yun nila sila, no? Catering, ano?
Sama si Miss Panoli, si Monica, si Angel, kami.
Magkano baga nyo?
Si Nanay hindi na sumama kasi sobrang init kanina ng panahon.
Ba't walang merinda bata?
Yan.
Eh, binuhos sa design.
Salamat na marami sa inyo, idol.
Bigyan ko ng December na.
Salamat.